Suka na may talbos na pula. Ito yung talbos na pula. Masarap to mga idol.
Nakalagpag na.
Ito. What's up mga kabisik? Isang mapagpalang araw sa ating lahat. So ngayong araw, mapapansin nyo, nandito ako sa gitna ng gubat. At isasama ko kayo, samahan nyo ako sa pangunguha ng tinatawag dito na guling-guling. Yung para siyang kuhol, pero kuhol siya sa mga punong kahoy. Ipapakita ko sa inyo mga kabisik. Ito yun. Ayan. Ito yung guling-guling na tinatawag dito sa probinsya ng Masbate. Ayan, masarap to isawsaw sa suka at laphawan lang. So para malaman nyo mga kabisik kung paano ako manguha nito. So samahan nyo ako sa bidyong ito. Ipapakita ko sa inyo kung paano manguha ng guling-guling na tinatawag dito sa amin. So ayan, nandito tayo ngayon sa gitna ng gubat. At ang diskarte dito mga kabisik sa pangunguha ng guling-guling, nandito lang yan sa mga dahon ng kahoy, mga punong kahoy. Ayan. So kailangan yung mata natin dito, matalas yung paningin natin para makita natin yung guling-guling na tinatawag ko. Ayan ang sinasabi ko sa inyo. Ayan, may dalawang piraso na tayo na nakuha. So ito mga kabisik. So kailangan lang natin siya titingnan dyan sa mga ganyan na kahoy. Tapos sa mga dahon. Ayan. So meron ako dito nakita mga kabisik na guling-guling. So kailangan matalas lang yung mga mata natin. Ayan oh. Ayan, nandyan siya sa ilalim. Ayan. Ito yung tinatawag na guling-guling dito sa amin mga kabisik. Ayan. Para siyang kuhol. Ayan. Ayan, ito yun. Ito, dalawang piraso. Ayan. So may dalawang piraso na magkadikit. Ayan. So tiyaga-tiyaga lang, hanap-hanap lang sa mga dahon, punong kahoy. Ayan. Nandyan lang yan sila. Yung iba nito mga kabisik, mga matataas, nandoon sila sa taas, nakatago. At ang pinakamaganda dito mga kabisik sa pangunguha nito pag ganitong maulan. Pag umuulan, dyan lumalabas yan sila. Kailangan nga lang, tiyaga sa paghahanap. Ayun mga kabisik, may nakita na naman ako. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. Medyo maliit lang siya mga kabisik, pero pwede na yan. Ayan. Alright.
Yan, dahan-dahan lang tayo gawa ng madulas yung daanan natin. Meron akong nakita dito mga kabisik, pero maliit pa yan. Sobrang liit. Huwag na muna natin kunin yan. Para maka ano pa siya, para lumaki pa siya. So ito na naman mga kabisik, oh. Nakalambitin. Yan. Medyo maliit pa ng kaunti pero pwede na yan. Minsan makikita natin yan, dikit-dikit sila. Kagaya nito, meron na naman dito sa unahan. Yan, kailangan matalas lang talaga yung paningin mo. Tapos, ayun pa mga kabisik, oh. Ayan. Tapos ito pa, oh. Ayan mga kabisik. Yung iba nito mga kabisik, napakataas. Ayun pa mga kabisik, oh. Meron pang isa. Ayan, makakuha tayo nito ng mga 200 piraso. Marami-rami na yon at pwede na nating iulam. Ayan mga kabisik, oh. Ayan, nakalambitin, oh. Ayan. Ayan. Tapos nandito pa, oh. <clears throat> Nandyan pa, oh. Ayan. Ayan, ito pa. Kaso yung iba mga kabisik, ano, mga maliliit pa. Yan, kagaya nito. Pero pwede na to. Yan. Meron pa. Yan. Meron pang nakalambitin doon. Ah. Yan.
Medyo madulas yung lupa. Yan, kaunti pa lang yung kuha natin mga kabisik. Wala pa nga siguro 50 piraso yan. Ito pa oh. Nakakupot sa kahoy. Ayan mga kabisik, oh, naglambitin na naman oh. Yan. Tapos meron pa dito. Yan. Ayan pa mga kabisik oh. Kaso mataas. Ayan. Sa taas oh. Ayan pa. Pero mataas. Ito meron dito mababa. Ito. Yan. Nakuha ko din sa wakas kahit mataas. Dalawang piraso, sayang din yan. So yan mga kabisik. Konti lang kuha natin ngayon. Halos 4 na oras na tayong nag-iikot sa loob ng gubat. Yan pa lang nakuha natin. Kakaunti lang. Guling-guling na nakuha. Marami kasing nangunguha din dito. Nung nakaraang araw daw kasi maraming nanguha. Kaya ito lang yung kuha natin ngayon.
Nakalagpag na.
Ta. Oo. Konti lang kuha natin mga idol. Pero pwede na yan. Hugasan muna natin. Init. Ha? Kain kami. Kain tayo, kain. Huh? Talbos na pula. Kapag kain pa. Init.